Pag nagsisimula ka palang magnegosyo, sobrang hirap niyan. Kasi wala pang bibili sa'yo, kasi wala pang nakakilala ng brand mo. Madami kang isasakripisyo, pera, puyat, pagod, lahat-lahat ng pwede mong isakripisyo. Kaya naman pag nag-business kayo guys, ay siguraduhin ready ready kayo. Ngayong araw pala na ito ay meron tayong nakausap na kakilala namin na galing pang Dubai. At interesado daw siya sa ating Ilocos Longganisa kaya o-order siya at iuuwi doon sa Dubai.
At itong kaibigan
Kaibigan natin ito ay interesado daw in the future na mag-invest sa ating Ilocos Longganisa. O, di ba? Meron na tayong investor, guys. Kaya naman, umorder ito ng twenty-four jars, guys. At ang twenty-four jars, guys, ay sampung kilo.
kaya
Kaya gumawa na kami agad. By the way, guys, yung una naming logo na ginawa ay napapangitan kami. Kaya iniba namin to. Mas pinili namin na gawin itong simple lang pero stunning ang itsura.
dahil
Dahil hindi pa namin kayang kumuha ng graphic artist para gumawa ng aming logo, guys, ay gumamit muna kami ng sarili naming Canva na free. Hindi ito naka-pro guys, kaya yun, ito yung magiging outcome. At yun nga guys, ito na yung mga ginawa naming longganisa.
kam
Niluto na namin ito agad at ito nga yung itsura niya guys pag wala pa siyang corn oil. So i-pressurize pa natin yan at steam. At ito na nga siya guys, nilalagyan na natin siya ng corn oil para mas mapatagal pa ang kanyang buhay. At habang ini-steam ito guys, ay nag-usap-usap kami sa mga iba pang planong susunod naming gawin at kinabukasan ay nagpagawa na kami ng sticker. At syempre guys, tinikman namin yung niluto natin kagabi dahil hindi pwedeng hindi namin to titikman bago namin to i-deliver. At yun nga guys, pasadong pasado naman yung lasa sa amin.
namin
Napakasarap nito, Ilocos na Ilocos. At yun nga guys, after nyan ay dinikitan na namin yung mga jar gamit ang gawa naming logo upang mas magandang tignan ito. Kaya tignan nyo naman guys, ay napakaganda niyan. At syempre guys, sinil na rin namin ang mga jar na ito. At ito na nga guys, yung final view niya. So yun guys, ready for deliver na to bukas. Bye!